Stop.
Hindi mo kumagaya. Tingnan mo lahat ng kagaya.
Di ba nung nagkasakit si Juan?
Kuha niya, kuha niya.
Sakit.
Si Ezekias.
Hindi, kuha niya yung ano.
Nung nagkasakit si Ezekias, ano nangyari?
Binabasbasan na eh. Sabi niya, binabasbasan na.
Yes.
Pinabalik si
Pray over, pray over.
Isaias.
Ha?
Di ba pinabalik si Isaias na narinig yung panalangin niya?
Ah.
Pastor.
Ito na ngayon.
Practice lang yun.
No, hindi maniwala si Ezekias.
Eh, broadcast na naman ako sa YouTube ah. <laughs>
Download mo yun sa YouTube ah. Abangan ko yan.
Ito na ngayon.
Edward, huwag kayong KJ. Yan. <laughs> Di maganda nga to eh.
Kakang huwag makulit.
Miss, para ano, makumita ako sa view.
Ito na.
<laughs>
Ito na ngayon nangyari. 4 hours na natitira, no? Ito na yun. Bakit eksaktong 24 hours yun? Aray, aray, one day.
Maganda yun, maganda solid man.
Oo nga, hindi pa nga matapos-tapos eh.
Aray, biblical pala yun. Nagulat ako eh.
Kagabi yun eh.
Ay.
Ano kagabi?
Hindi, ito na ngayon. Pinabalik si Isaiah.
Ah.
Kasi kailangan ipanalangin si Ezekias.
Ah. Mm.
Parang ayaw maniwala si Ezekias.
Bro, kung game na lang, kumakanta na ako na buena.
Ayaw niya maniwala na totoo yung sinabi. Ngayon, gusto niya malaman, gusto niya humingi ng pruweba kung
Game na yan ha.
Na.
totoo.
Bro, smile naman.
Ito ngayon yung nangyari.
Baka ilagay mo sa dating daan yan.
Gusto niya yung anino niya dapat
Tinirecruit ka ni Soriano yan eh.
ADD, expose.
10 degrees.
oh, 25 degrees.
10 degrees.
10 degrees ba? O, sige, 10 degrees.
Na, dagdag bawas. Okay.
10 degrees advance daw. Pero hindi mahirap na i-advance mo yung ano eh, yung anino. Ginawa, pa ano, paatras. Ibig sabihin, umatras ng 10 degrees. Yung 10 degrees, pag i-compute mo siya sa hours, 4 hours.
Seryoso yun.
Ibig sabihin, yung pinatigil ng 20 hours, nadagdagan ng 4 hours.
Hindi bro, mali ka. Kasi sa Biblia nakalagay doon, 23 hours and 20 minutes.
Sige, Ray.
Ano maging 4 hours lang?
20 hours lang yung labanan.
Hindi. Hindi, 20 hours, ay 23 hours and 20 minutes.
Oh, sige.
At saka yung ano, natitira na lang.
Go ahead, go ahead.
Yung natitira na lang, ano, 40 minutes na lang.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ay, Jude. Kasi nasa higaan siya, ano yun, for ano.
Dali ka. Nagbobolaan dito eh.
Ganda to, maganda to, debate.
Puro dribble lang eh. Walang shoot eh.
40 minutes lang. 40 minutes.
Sige.
Hindi na yan.
Sige.
Yung research kasi binasa ko sa internet yun eh.
Ah, binasa mo sa internet.
Yun lang.
Sige, tuloy.
Yun na, tapos na.
Hindi, kuhan mo yung detail kasi hindi pa nag-ano nakuha ni Chanel eh.
Yun naman physics sinesend
Hindi, Oh, ano yun?
Mali naman eh. Ano yung missing day?
Oo.
Yung kinompute yung ano, merong half day na nawawala.
Oo. Ayan, ito na ngayon. Oo.
Na half day na nawawala.
Ay, hindi, iba pa yan.
Iba pa yun.
Iba pa yan. Na may kalahating oras yan.
Bro, lumalabas yung power ah.
Gumugulo yung usapan. Huwag na Ryan, ayoko naman.
Yes.
Parang yung force oh. Eh yung ano, bakit yung tawag dito, yung black hole, di ba?
Kaya hindi ko dala. Ay, hindi ko dala yung camera ko.
Yung research sa black hole, alam niyo ba yun?
Black hole naman yun.
Ano yan, black hole?
Oo, ba't yung sa ano, yung ba't
Kwentong barbero.
Napunta tayo sa black hole.
nagkaroon
Napunta tayo sa black hole.
hindi ba yung nasa video yun, yung when ano yung ako sa ibabaw ng
Good story, barber story.
Hindi ka pa rin.
sa ano yung talata na yun eh, sa Biblia.
Amen, amen.
Hindi, naman.
<laughs>
Kawalan.
Ako nakasabit sa kawalan.
Oo.
Ano yun?
Yung research nung ano, yung pagka ni-research mo sa yung North Pole talaga, merong ano doon.
Oo.
Walang
North Pole?
Empty space kung tawagin.
ayun. Yun nga, nakalagay sa Biblia. Yung ano pala noon, nasa Biblia rin.
Oo.
Nalimutan ko yung talata nun.
Kayong dalawa, walang pakialam. <laughs> Walang pakialam sa mon.
Yung isa naman,
Tapos, ano nangyari doon?
yun nga, yung pinagtatalunan nila ba't ganun yung
Tira.
Yung North Pole,
may empty space kasi doon eh. Pagka tinignan mo talaga, yung ano, yung oo, yung
Ako, ikaw, siya, saka yung
wala kang makikitang between.
Bakit?
Only
Ha?
only moon.
Nabitin na.
kasi nasa
Kanina black hole, tapos napunta na bitin. Wala na talaga. Kape na, magkape na tayo.
Honey, honey! Uwi na ako.
Ano pa? Ano pa?
Yung empty space na kung tawagin. Wala siya talagang space.
Kasi empty bro eh.
Kasi yun.
Ganun yung kamay.
eh yung ano, alam niyo na yung ano,
Empty, wala space.
Yung kwentong barbero na.
eh yung sino yung pinakaunang nakalibot sa buong mundo, yung pinakaunang tao.
Si Magellan.
Hindi, mali.
O, sino?
Sino?
Bisaya.
Kaya.
Oo.
Tayo.
Nire-relay ko yung ano, kasi yung, di ba
Kaya nga eh,
Sino Bisaya?
ito,
Si Amay Bisaya.
kasi, yung di ba si, ano, Saba dati, ano lang, di talaga, ito yung Saba, yung bansang Saba.
Ay, sino si Saba?
Bansa.
Ah, bansa.
Basta may bansa doon, ito yung Saba, ito yung ano,
Borneo. Saba, di ba?
ano ba?
Borneo.
Hindi. Huwag naman dito, Alex John muna.
<laughs>
Pag nagsasalita eh.
Okay.
Ano concept ah?
Kaya ito nangyari.
Tingin nga.
Kasi,
Sabah Borneo.
Ayun, no? Pwede, pwede lang, pwede.
oo, anong nangyari niyan,
Oo.
Pastor na pastor, oh.
merong isang Bisaya na ano, nagpunta sa Sabah.
Parang natiwalag na iglesia.
Oo.
Di ba? Ang nangyari niyan, nag-ano siya doon, nagtrabaho.
Oo.
Huwag na sa akin.
Oo. Oo. Tapos,
Ito nagdalawang siya.
Nagtrabaho siya doon. Nakita nung mga ano, taga-Espanya na ano, napakasipag ng Bisaya na yon. Hanggang sa napunta siya sa isang, hindi ko alam yung pangalan.
anong pangalan? Wala.
Ah, Bisaya!
Oo, basta Bisaya tao.
Akala ko Bisaya.
Eh, si Edward na yun. <laughs>
Panoorin niyo yung ano, Lapu-Lapu. Kasi si Magellan may translator. Yun yung Bisaya.
Kanina black hole ah. Napunta na kay Lapu-Lapu ah.
Kasi pabalik-balik doon.
Tapos kanina star.
May movie ba nun?
Ha?
Lapu-Lapu?
Oo, sa movie.
Lapu-Lapu?
Ah, may translator sila.
Pero totoo yun. Oo.
Oo nga pala.
Bisaya yun, yung pinaka, ano. Ang nangyari nun, di ba, si Magellan naglibot, di ba, lumibot. Bago siya nakarating sa Pilipinas, di ba, doon na siya namatay? Pero hindi siya may pagitan na, hindi niya naikot, may pagitan na ano, ito yung Pilipinas, ito yung Sabah, hindi siya nakatawid doon.
Ah, nakabalik.
Ilang miles?
Mga konti na lang din, mga babangkain nila. Uy, si Tatarian.
Hindi pa niya na ano, no? Hindi pa niya na-reach. Here na kami.
Uy, oh, tapos na, siya na nagsalita.
Ikaw ang kwento eh.
Tapos, siya nakaikot.
Ayun. Bisaya yung ano, yung unang naka
At siya nakalibot nun.
Edward, walang ganyan.
Kalebot.
Walang ganyan.
Man.
Kasi manong na.
I-upload ko to eh.
Uy, upload natin yan.
Ito ikaw daw oh. Oh.
Manong, ikaw naman.
Nasisira eh, nagbe-blurred. <laughs>
Yung dalawang mangyan.
Magganyan ako yung nakakatakot.
Ano yung dalawang mangyan?
Narinig.